Ang paggawa para sa Ebanghelyo ay may kasamang pagdurusa. Gaya ng napakahirap manganak at magpalaki ng isang anak sa pisikal, gayon din ang Ebanghelyo, ang gawain ng pagliligtas ng isang kaluluwa. Gayunman, ang Ebanghelyo ay tinatawag na isang mabuting pagdurusa dahil mabuti ang resulta nito. Ang proseso na maipanganak na muli at pagbabago para maging isang tao ng Diyos ay may kasamang kirot. Dahil naipatapon kayo sa lupa mula sa langit dahil sa paggawa ng isang malubhang kasalanan, ang mantsa ng kasalanan ay hindi maaalis ng walang kirot. Habang dumaranas ng kirot, dapat niyong linisin ang inyong mga kasalanan at dapat kayong mabago sa larawan ng Diyos para pumalangit. Kahit na dapat na maayos ang ugnayan dahil tinutulungan natin ang isa't isa na mabago, nagkakaroon minsan ng di pagkakasundo habang sinisikap niyong dalhin ang mga miyembro tungo sa kaharian ng langit dahil iba ang kanilang mga pag-iisip kaysa sa inyo. Sinasabi sa atin ng Diyos na taglayin ang pag-iisip ni Kristo at baguhin ang ating puso at gawin itong puso na gaya ng kay Kristo. Mula sa inyong makasalanang likas na nagpapagaan ng inyong loob, tanging pag tinatanggap ang inyong opinyon, dapat kayong magbago para magkaroon ng puso ng Diyos na nagsakripisyo ng kanyang sarili para makapagligtas ng isang kaluluwa. Pag nagkakaisa ang magkakapatid, labis na malulugod ang Diyos na mangangako siya na bibigyan ng mga ito ng mga pagpapala at buhay na walang hanggan. Para matanggap ang buhay na walang hanggan at makapalangit, nilalaan natin ang ating mga sarili sa pagliligtas ng mga kaluluwa hanggang sa mga araw ngayon. Kaya dapat tayong magkaisa. Sinasabi ng mga tao na ang ilang tao ay may katangian na gaya ng sa Coke at ang iba ay may katangian na gaya ng sa tubig. Pag may umalog ng isang boteng Coke, bumubulwak ito ng may pagsabog at sumasabay pa sa taong katabi niya. Paano naman ang tubig? Hindi ito lumilikha ng mga bula, ni nanggugulo sa iba. Huwag tayong maging di matiisin gaya ng Coke, kundi sa halip ay maging kalmado gaya ng tubig.
Sa loob nyo, taglay nyo ang Espiritu ng Diyos at ang makasalanang likas na nagagalit at nagdudulot ng di pagkakasundo pag may taong nagpapagalit sa inyo. Dapat tayong mamuhay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kahit na nasaktan kayo ng isang tao, subukan na patawarin sila ng may pusong naglilingkod. Kung ituturing nyo ang iba na mas mabuti kaysa sa sarili nyo, magagawa nyo silang paglingkuran. Sinasabi ng Diyos na kung pinatatawad ninyo ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din naman kayo ng inyong Ama na nasa langit. Gaya ng sinabi ng Diyos, malibang ang isang tao'y ipanganak na muli, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Dapat kayong mamuhay sa pamamagitan ng Espiritu. Tinatapon ang inyong makasalanang likas at maipanganak muli ng may karakter na pagkakasundo at pagkakaisa. Maaaring ilagay kayo ng Diyos kasama ng mga miyembro na magdadalisay sa inyo para suriin kung kayo ay malaking sisidlan o hindi. Kung may mabubuting miyembro lang, hindi kayo magkakaroon ng pagkakataon na maging malaking sisidlan. Sa gitna ng mga paghihirap, kung magiging matiisin kayo at yayakapin niyo ang isa't isa ng may pag-ibig, magiging maharlikang pagkapari kayo sa langit. Tayo ay bahagi ng iisang katawan. Sa isang katawan na si Kristo ang ulo, ang ilan sa inyo ay gumaganap ng papel na gaya ng sa ilong, ang ilan ay gaya ng sa tainga, ang ilan ay gaya ng sa kilay, ang ilan ay gaya ng sa mga kamay, at ang ilan ay gaya ng sa mga paa. Mahalaga ang bawat papel. Walang dahilan para hamakin ang iba, ni isiping mas mataas ang inyong sarili. Tinuturing ng Diyos maging ang mga talampakan ng paa bilang marangal. Kaya sinabi niyang, anong ganda ng mga paa ng mga nagdadala ng mabuting balita, ng mabubuting bagay. Kahit na magalit kayo, dapat kayong magpigil ng inyong galit ng may pagtitiis. Iniisip muna na, nalulugod ba si Ama rito o nag-aalala ba siya sa akin? Dumating ang Diyos sa lupang ito para baguhin kayo mula sa inyong makasalanang likas, tungo sa kanyang maganda at matuwid na larawan.
Dapat niyong taglayin ang kaisipan ni Kristo na nagsakripisyo ng kanyang sarili. Kinukuha ang anyong alipin kahit na siya ay Diyos. Saka lang kayo magkakaisa at makakapalangit. Sa kalooban ng Espiritu Santo, kayo ay nakalapat ng mabuti at lumalaki tungo sa pagiging isang banal na templo sa Panginoon. Pag sinabihan kayo ng Diyos na pumalangit sa pamamagitan ng pagsasama, hindi kayo dapat na tumanggi, tama? Kung mababago ng maganda ang inyong karakter, kayo ay magiging mga perpektong anghel. Ipinangako ng Diyos na babaguhin ang inyong hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalhatian. Kaya umaasa ako na kayong lahat ay magkakaisa ng mabuti at magpapakita ng mabuting halimbawa bilang mga anak ng Diyos sa paggawa ng mabubuting gawa.